Yo mga idol, kamusta? SportsTalk PH nga pala.
Ang pahayag ni Magsayo, pag-usapan natin yan, mga idol.
Ngunit bago ang lahat ay huwag kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell button for more sports talk.
So excited na nga po ang maraming Pinoy boxing fans dahil bukod sa bigating world title fight sa pagitan ni Devin Haney at Regis Prograis na gaganapin ngayong darating na linggo, ay magaganap na din sa parehong araw na yan ang pagbabalik ng ating pambato na si former WBC Featherweight World Champion Mark Magnifico Magsayo, kung saan makakatapat niya ang pambato ng Mexico na si Isaac Avelar. Subalit kung dati nga po ay sa 126 pound featherweight division lumalaban si Magsayo, ay sa linggo po ay magaganap na ang kanyang laban sa 130 pound super featherweight division. Ito ay matapos magdesisyon ng kampo ni Magnifico na umakyat na ng dibisyon sa dahilan na nahihirapan na silang kunin ang tamang timbang sa featherweight. At dahil sa pag-akyat niya ng timbang ay asahan po natin na mas malakas na Magsayo na ang makikita natin. Ito po ay dahil sinabi po mismo ni Magnifico sa kanyang latest interview na ang pag-akyat niya daw ng dibisyon ay magkakaroon ng malaking pagkakaiba kasi mas magiging malakas daw siya sa super featherweight division. Bukod dyan ay excited na din umano siyang bumalik sa ibabaw ng lona, lalo pat nagkaroon daw siya ng napakagandang training camp para sa laban niya sa linggo. Sa kabilang banda naman, mga idol, ay patuloy nga po ang initan na nangyayari sa pagitan ng knockout artist Ryan Garcia at ng current undefeated WBC Lightweight World Champion Shakur Stevenson. Alam naman po kasi nating lahat na pagkatapos ng nakakadismayang performance na ipinakita ni Stevenson sa huli nitong laban kontra kay Edwin De Los Santos, ay tinira ito ni Garcia at sinabing walang kwenta daw kung lumaban itong si Stevenson. Hindi daw ito karapat dapat tawaging kampiyon at tanghalin panalo sa laban niya kay De Los Santos kasi wala naman daw itong ibang ginawa kundi ang tumakbo lang ng tumakbo sa buong 12 rounds. Kaya naman dahil dyan ay agad namang bumanat si Stevenson at sinabing handa daw siyang labanan si Garcia. Kahit umano sa susunod na linggo na agad sila magtuos ay wala daw problema sa kanya. Pangako niya umano na hindi siya tatakbo kay Garcia at bagkus makikipagpalitan umano siya ng suntok dito ng harap-harapan at ng hindi umaatras. Bukod dyan ay sinabi din ni Stevenson na pwede daw silang magtuos ni Garcia sa 135 pound lightweight division o kaya naman ay sa isang catchweight fight. Basta umano ay wala daw talaga siyang bilib kay Garcia sa ngayon dahil hindi pa ito nagiging isang world champion. Samantala, narito naman nga po ang ilan sa mga naging pahayag ni Ryan Garcia matapos manalo kontra kay Oscar Duarte via 8-round knockout.
And the way I treated people is like I lost a lot of myself, so I fought hard to get back to where I'm at now. Even in the tank fight, I wasn't there, but by the grace of God, he never gave up on me. And I want to thank him for that in front of you.
SportsTalk PH, kakaiba ang laban ng mga Pinoy. Lakas at dedikasyon ng armas na tinuon. Kamaong nagbabaga ang sayo ay babaon.